Dito yung naligo sila ni Kuya Noli dati, tapos dito sila sumilong. Dito tayo sa natawag na Sugukang Iling, kung saan ay dito dati naligo sila ni Kuya Noli. Sila ni Carrot Man, si Utol Ben, saka sila ni Kainting dito. Sila ni Kusina. Yun, at magandang magandang tanghali sa lahat. Maraming salamat nga pala sa lahat ng viewers, sa mga sumuporta at sa mga new subscriber, no. Ayan, maraming maraming salamat po. At malaking tulong na rin ito para sa aking channel. Right, sa panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. At ngayon ay andito tayo sa tabing dagat, no. So maglalakad-lakad muna tayo dito at pupunta natin yung gilid ng pangpang, kung saan ay ito, isa ito sa mga lugar dito sa amin na napakaganda ng view. Ang sarap maligo dito. Ayan. So titingnan natin yung lugar. Ayan. Lalakad-lakad tayo dito sa gilid. Ayan, dito tayo. Ayan, at maraming salamat sa Panginoon at kalmada na. So tumigil na rin yung malakas na amihan, no. Itong parang kuweba na ito. Yan, yung kuweba nga. Kuweba na maliit na ito. Yan. Sa tuwing sa summer, maraming naligo dito, tapos diyan sila nagtatambay, no. Kumbaga parang ginagawa nilang cottage yan. Diyan sila sumisilong, yan. Ayan, oh. Maliit lang na kuweba. Yan. Ano lang yan, siguro mga tatlong dipa yung lalim, no? Yan, dito tayo sa unahan. Yan. Akyat tayo sa taas. Ayan, oh. Ganda ng view. Ayan, oh. Woo! Ang ganda ng view. Linaw ng dagat, oh. Yan.
Ayan o. Kakaiba yung mga bato. Matutulis. Matalim. Ayan o. Grabe. Pag wala kang tsinelas dito na naglalakad, ako. Siguradong ano yung paa mo dito. Ayan o, ganda ng view. Ayan o. Wow! Meron naligo. Si ano pala yan? Si John Spark. Yan. Yan, kasamahan ko yung vlogger dito sa Burias, kaya lang ngayon hindi na siya nag-vlog. Parang ano yata yan, nag-owl. <laughs> Parang ano ah, parang militar nag-owl. <laughs> Ewan ko lang kung nag-vlog pa siya ngayon. Parang tumigil na yata. Kasi wala akong nakitang upload niya ngayon eh. Tagal na. So dito tayo po sa gilid, no. Yan. Punta natin yung kuweba na kung saan naligo sila dito ni Kuya Noli. Ayan, oh. Yan. Grabe ang bato. Tatalim ng bato. Kung wala ka talagang tsinelas. Ako, grabe ito dito. Oh. Ano. Yan. Ayun, ayun yung kuweba na kung saan ay yung naligo sila ni Kuya Noli, dito sila sumilong. Yan, oh. Napanood ko kasi yun sa vlog niya eh. Dito yun, oh. Dito sa pinakadulo. Yan, pinakadulo yan, dito, oh. Dito sila nagluto ni dati. Ayan, oh. Yan. Ito yung tinatawag na sugukang iling. Yan. Dito sila nagsaing, nagluto, yan. Tapos dito sila naligo sa dagat nito. Ito dito sa, yan, oh.
Yan. Ganda, di ba? Ayan. Oy, sa mga viewers pala dyan na gustong pumunta ng Burias, no? Madali lang pong pumunta dito. Yan, sakay lang kayo ng barko. Yan. Kung galing kayong Pasacao, Bicol, sakay lang kayo ng Star Horse, yan. Isang sakay lang, punta na dito. Andito kayo agad. Tapos kung galing naman kayong San Andres or Maynila, yan. Diyan kayo sakay sa San Andres. Yung Roro. Isang sakay lang punta dito. Yan. Shout out sa mga viewers dyan na gustong pumunta ng Burias. Yan. Meron po kami pinagmamalaking mga beach, no? Yung Animasula, yung pinuntahan namin dati. Sa kanila ni Kuya Noli, sila ni Idol Japper. Marami na yung nakapunta dyan eh. Tsaka yung Sombrero Island, yung Tinalisayan, yung dalawa, maliit tsaka yung malaki. At saka yung main resort, yung Atlasa Resort, no? Yan oh, ang ganda ng mga bato. Ang tatalim ng mga bato, oh. Oy, pasensya na kayo sa vlog ko ha. Parang wala itong kabuhay-buhay. <laughs> Bahala na kayo. Bahala na kayo manghusga dyan sa vlog ko. Kung ano yung masasabi nyo sa aking vlog. Ayan oh. Pinapakita ko lang sa inyo yung lugar namin, no. Ito lang yung pinagmalaki namin dito eh, yung lugar namin na maganda, magandang tanawin. Ito yung gustong-gusto ng mga turista eh. Yung mga ganitong lugar. Yung nasa gilid ng dagat, maligo sila, tapos ganyan. Mag-enjoy sila, mag-picture-picture. Maganda dito eh. Ito, oh. Parang itong sa ano, naalala ko yung sa ano? Sa Animasula, parang kagaya ng ganyan, no. Pero maganda yun doon sa Animasula eh. Yung dagat doon talagang ano yun, parang tinatawag na crystal clear yung ano doon, tubig kasi napakalinaw. Tsaka maganda yung mga bato. Tsaka hindi matulis, hindi kaya dito. Matalim yung mga bato dito eh.
Alright, so hanggang dito lamang yung aking vlog, no, at maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Ayan, at shout out kay Kuya Noli, sa lahat ng viewers ni Kuya Noli, sa mga sponsor ni Kuya Noli, yan. Sa mga Bayaning OFW, ingat po tayo palagi. At sa buong Sword Family. Yan, sa mga kasamahan ko dito sa mga Burias Vlogger, shout out sa inyong lahat. Ingat tayo palagi at huwag tayong susuko at huwag tayong, sabi nga ay panghinayang ng loob kahit na mahina yung ating views. Laban lang. Yan, ganyan talaga yung pag-vlog. Minsan talagang kailangan nating magsakripisyo para umangat, tumaas yung ating views. So hanggang dito lamang at ingat tayo palagi.